Hi po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Mabuhay po kayo. Welcome back to my YouTube channel. I-share ko lang po sa inyo na kung bakit hindi ako nawawalan lagi ng kalamansi sa loob ng aking refrigerator o sa ref. Yan. Kasi po, itong kalamansi, malaking tulong ito sa akin dahil halimbawa kapag ito ay, halimbawa ako nakakaramdam ng panghihina kasi syempre nagtatrabaho. Tapos pag uwi ng bahay, <laughs> mag-aalaga pa ng anak, maglilinis, lahat na ginagawa. Kahit na marami akong vitamins na tinitake, pero iba pa rin ang ginagawang juice. Itong kalamansi, iba pa rin yung prutas na ginagawang juice. Mas magaling siya. Kasi syempre, pure. So ngayon, isi-share ko lang po sa inyo kung bakit po napaka-importante ng kalamansi sa loob ng bahay. Kasi ito, bukod sa mura na, marami pa itong maitutulong sa iyong pangangatawan. Kagaya na lang ng palalakasin ng iyong immune system kasi mayaman siya sa vitamin C. Tapos, papagandahin kayo niyan. Nagpapaputi po yan ng balat. At tumutulong din po ang kalamansi. Tumutulong din po ang kalamansi sa pagbawas ng inyong mga peklat o mga dark spot sa inyong balat. Tapos, tumutulong din ito sa paggamot ng inyong ubo, sipon. Bukod dyan, tumutulong rin ito sa pagpapayat. <laughs> Ayan, yung mga gusto magpapayat dyan. Ito lang po gawin nyo kahit na may 3 piraso kayong kalamansi o isang piraso, malaking tulong na yon pag naipiga nyo sa inyong baso. Pwede nyo pong lagyan ng honey. Pagka ito, wala po itong honey, pure ito, pag ganito. Kaso nilalagyan ko siya ng honey kasi nga gusto ko yung medyo hindi maasim. Pero depende naman yan, nire-reduce naman yan. Pero gusto ko pa rin may honey. So ito pag may honey, ito nilagay ko na lahat <laughs> para madali sa akin na lang na isalin sa baso. Tapos inom na lang. Ayun. So ang kalamansi po ay ginagamit sa pampaganda ng ating balat, pampaputi, pampalakas ng ating immune system, at higit sa lahat, ginagamit din po ang kalamansi sa panggamot, kagaya ng ubo, sipon. Tumutulong din po ang kalamansi sa panlaban sa mga infeksyon, sa mga bakterya. Ayan, marami pong benefits sa mga kalamansi. Kaya po sa mga Sa mga <laughs> may edad na 14 pataas, sa mga hindi pa po nakakaalam, isinishare ko po sa inyo na instead na uminom po kayo ng mga soft drinks o mga milk tea na yan, o ano man po yan, eh, gumawa na lang po tayo ng kalamansi juice kasi ito ay talagang tumutulong sa ating katawan na palakasin yung ating resistensya. Tapos, vitamin C na at nagpapaganda pa. Diba? At gagaling din kayo kung sakaling may ubot sipon kayo. So, ayun lang guys. Marami pong salamat. See you po ulit sa aking next video. Ayun lang po. <laughs> Thank you. Bye-bye.